Sino kaya ang pipili ni Analyn?
Ay, my goodness.
Hati ang opinyon ng mga studio
Sino? Sino?
Sino?
Tiktropa!
Dito one! Dito naman four! Sino kaya ang pipiliin ni Analyn?
Uy!
Ah? Pipili ka na ba?
Alam nyo, gusto ko talagang maging fair. Kung pwede lang sana na silang dalawa eh. Kasi talagang top na sila. Pero, parang mas gusto ko yung, yung ipaglalaban ako. Si number four.
Congratulations, covered boy number four, Kurt Del Rosario! Ikaw ang pinili ni Analyn, pero bago natin siya ilabas, narito naman ang hindi mo pinili. Covered boy number one, Mervin Lacanaria.
Bird boy number one.
Thank you and goodbye. It's time to uncover yourself.
Ayan siya.
Ah!
Oh.
Oh, I'm so sorry.
Oh.
May, may message ka ba kay Analyn?
<laughs> May message ka ba?
Um, napakaganda po ng ating ah, binibini ngayon, no? And sayang lang, <laughs> hindi mo ako napili. Pero we can be friends future.
Tingnan mo siya sa ano niya. Tingnan mo siya sa mata niya habang sinasabi mo.
We can be friends pa rin.
Oo, oo naman.
Yes.
At salamat, salamat sa pag-join dito.
Yes, salamat po.
At syempre, alam ko, sabi mo kanina, harmless ka.
Yes. Yes.
Kaya parang naano rin ako na, ay, harmless siya.
Oh, di ba?
So, nahirapan din ako sa inyong dalawa.
Nahirapan siya, nahirapan siya. Dalawa eh, dalawa.
And good luck to you. Thank you so much.
Yes, maraming maraming salamat po.
Oo. Maraming salamat.
Ah.
Alamin natin, dahil ibabalik na natin ang kanyang blindfold. Oras na para kilalanin ang covered boy na nakahuli ng iyong kiliti.
Heto na, covered boy number four, Kurt Del Rosario. Congratulations, it's time to uncover yourself.
Uncover yourself! Aba? Ay, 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 ay. Ay, ay.
Okay, in three!
Covered boy Kurt, maaari mo nang tanggalin ang blindfold ni Analyn in three, two, one!
Cover reveal!
Ah! Bongga!
Ay, napabongga! Napabongga siya! Ay, bongga daw! Hindi napigilan! Hindi napigilan ni Analyn!
Bongga! Hello!
Kamusta?
Hello! Kamusta?
Anong ibig sabihin mo doon sa bongga?
Ay, nako! Aray ko!
Bongga! I mean,
Ah, okay.
Oh.
bongga!
Ay, nako, Analyn.
Wow, kamusta naman?
Congratulations and enjoy your special date courtesy of the Frazzled Club, mga tiktropa.
Congrats!
Palakpakan natin, Analyn and Kurt! Woo!
Sa mga tiktropang eighteen to thirty-five years old at gusto maka-experience ng love undercover, maaari po kayo mag-audition every Wednesdays and Thursdays, three to five p m po yan. Pumunta lang sa G M A Studio six.
Tutok lang mga tiktropa dahil tanghalan ng kampiyon na sa pagbabalik ng TikTok Live!
TikTok Live!
Nais kong malaman.